Hello! Pupunta kami sa park.
Ay, kagaya nung ano, nung pinunta natin doon kala ate. Ano ba yan?
We are here at
Chun... Ewan ko. <laughs> Park.
Tuen Mun! Tuen Mun Park. Ang ganda dito. Para siyang eco park, no? Ate, say hi. Vlogger yan. <laughs>
Monetize siya.
Para siyang eco park.
Ay, madami nagbabike dito. Dito na lang ako kakaliwa. Maganda rin sa ano.
Yun, oh. Andun na sila ni ate. Ang ganda. Ang gaganda talaga ng mga park dito. As in. Guys, iikot na namin kayo sa may Tuen Mun Park na nabulol pa.
Pare, may santan dito. Ang tamis ng santan. Tinikman ko.
Ayan, ang gusto kong ano, tawag nito? Santan. Ang cute ng santan. Ang ganda dito, guys, na park. Love it. Ay, uulan siya, ate. Uulan. Kaya pala mainit.
Huwag mo sabihin. Doon tayo sa Christmas tree. Dito ka sa Christmas tree.
Tuen Mun Park.
Ang ganda. Ito yung ate ko. Yung ate ko maganda. Yung isang ate ko, yung backup dancer kong isa, wala pa. Mamaya pa yun siya pupunta.
Birthday girl.
Si Madam Marga.
Birthday girl po yun. Birthday niya.
Ang pula pala ng lips ko. Ang ganda dito, para siya ang Eco Park. Doon tayo, te, oh. May ano, may fish pan. Fish pan ba yan?
Basta fun.
Basta pan, yun siya. Ang ganda. Ang gaganda.
Ayan na naman yung ano mo, Maricel, tinatawag ka.
Yung fans ko na naman, nandiyan na naman yung mga fans ko. Later ha, mamaya. Mamaya magre-reels na ako. Ang ganda. Pag nature lover kayo, dito kayo punta. Ang ganda talaga, as in. Uy, doon tayo, te, oh. Mag-picture-picture. Ang ganda.
Ay, taray. Picture tayo, bakla.
Oo nga, wait lang. Videoin ko muna. Doon, oh, doon, oh, doon.
Yan, yan ka lang. Ang ganda.
Doon, oh, doon, te. Halika dito, te.
Ay, may jello.
Uy, may mga barko doon nag-ano, oh.
Barko talaga. Maricel, ang barko.
Laruan ba? Dito tayo, oh. Guys, ang ganda dito, guys, oh. Meron silang fish pan. Uy, may ano, te! Ate! May mga turtle. Ikot ng park.
Hello. Hindi.
Paikot na to, te.
Hindi.
Pabalik na tayo, eh.
Hindi. Ito kausap ko si madam.
Oh.
Saan ba yung falls? May waterfalls daw dito.
Wala namang falls dito, eh. Saan si Skylab?
Walang falls dito. Puro true lang.
Puro sapa lang yun nandito, oh. Ano, sapa.
Tawagan natin si madam. Ay, dun ko na lang pala group pala. Sa kanya na lang.
Paikot, paikot na kami, paikot.
Ayoko kasi sagutin, tambor.
May kausap nga yan, te.
Doon ko nga tatawagan sa Viber. Ay, Viber.
Ang ganda niya. Para siya. Meron pa nagre-raise ng mga boat dun. Ang ganda dito la, para siyang eco park. Hmm?
Tara na!
Ah, ah. Snake. Nakapulupot siya sa loob. Ano to? Oh, may snake na naman ulit. Totoo yan?
Oo.
Ang laki! Ang laki ng crocodile. Ay, ng crocodile. Turtle. Baby niya, oh. 4. Ayun pa sa kabila, oh. Hindi makita. Ang laki.
佢瞓覺喎，隻烏龜，你見佢隻眼眯埋咗嘅。呢隻都大隻，呢隻都。
Nagtago siya. Andun siya. Ito yun siya, oh. Leopard, gecko, tuko.
Nagtago sila. Giant blue tongue skink. Green na snake. Ang cute, no? Di ba nagpapakita yung ulo niya?
Tulog.
Green tree python. Ito yung ano, di ba? Ito naman, bakit nagtatago sila? Parang, oo, hindi sila happy. Northern blue tongue skink. Ito naman ay pig-nosed turtle. Swimming, swimming. Northern snake turtle. Ang ganda dito, reptiles. Papakita ko sa inyo yung mga reptiles dito. Hi, te!
Hi! Hi, Dad.
Ang ganda dito. Mini reptiles. Tulog. Snake. Ito yun siya. Corn snake. Life of snake. Oh, snake. Sky, oh, snakes kayo. Tago. Ay, ang cute nila dalawa, oh. Ang cute.